Ang clutch ay isang mahalagang bahagi ng transmission system ng sasakyan. Ngunit tulad ng ibang klase ng sasakyan, ang clutch ay nagiging pagod na sa paglipas ng panahon. Kaya mahalaga na alamin ang tamang panahon para palitan ang clutch ng inyong sasakyan. Sa artikulong ito, ating tatalakayin ang mga senyales na kailangan ng pagpapalit ng clutch at kung paano ito makakatulong sa pagpapanatili ng inyong sasakyan. Ang pagpapalit ng clutch ng sasakyan ay depende sa iba't ibang factors tulad ng una, mileage. Karaniwan, ang clutch ang kailangang palitan tuwing 50,000 hanggang 100,000 kilometers, depende sa uri ng sasakyan at ang paggamit nito. Pangalawa, ang kondisyon ng clutch. Kung ang clutch ay nagpapakita ng mga sintomas ng pagkasira tulad ng pagiging slippery o pagiging mahirap na magpalit ng gear, maaaring kailangang palitan na ito. Pangatlo, ang paggamit ng sasakyan. Kung ang sasakyan ay ginagamit sa mga lugar na may matinding trapiko o sa mga kondisyon na may matinding pagod sa clutch, maaaring kailangan palitan ito ng mas madalas. Kung nakakaranas ka ng mga sintomas na ito, pinakamabuti na kumonsulta sa isang mekaniko o transmission specialist para sa tamang diagnosis at repair. Sana may natutunan kayo sa araw na ito. Maraming salamat po. Follow for more.